Hello guys! Nakalimutan mo na ba maglagay ng screen lock sa inyong cellphone? Panoorin ang video na ito para malaman mo. Lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Una, buksan po ang settings. Hanapin po ang password and biometric. Ginagamit kasi guys ng anak ko ang cellphone sa paglalaro ng game. Kaya naisip ko, lagyan ko na lang po ng screen lock ang aking cellphone. Para sa ganun, makontrol ko ang paggamit niya ng cellphone. Itap lang po ang continue para may idea rin po kayo. Oppo A9 2020 ang ginagamit ko na cellphone. Ang pinili ko po dyan ay ang 4 digit para madaling matandaan at hindi ko siya makalimutan. Itap lang po ang use. Itap ulit ang 4 digit number. Hintayin lang po. Okay na po. Itap lang po natin ang cancel. Tapos balik po tayo sa home screen. Hintayin po natin siya na mag-automatic off para malaman po natin kung okay na po yung kanyang screen lock. Okay na po guys. Ganun lang po kadali guys. Sana nasundan nyo ang video na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye bye.